Tiles at partition sa second floor. And then, pag turn over po itong bahay na ito na may sukat po, pag regular po is 50 square meter. So, pag turn over po namin, may libre na po siyang door and window screen. Anti-dengue po yun. Meron din po tayong libre na rin po na solar panel. So, sabi po dito, 30% ang inyong savings sa kuryente. So, paano po ba ito nag-work? So, ito po yung marami tayong i-explain. Hindi lang po siya basta solar panel na nilagay. So, kaya binigyan ko po kayo ng brochure, how our net metering works. So, ito po yung bagong technology ng solar. So, pag sinabing net metering, ito po ay integrated sa Meralco. So, connected po siya sa system ng Meralco at sa linya ng Meralco. So, pag sinabi pong net metering, wala po yung battery. Okay? Kaya po, yes po.
Ah, yun kasi mahirap i-maintain, di ba?
So, mataas po ang maintenance din po noon at saka medyo delikado po kasi minsan sumasabog yun. Okay? So, ano po ba ang kagandahan nitong net metering? So, yun din po, for your information po, hindi po tayo more on brownout free. Tayo ay more on savings. Okay? So, paano po siya nag-work? Yung number 1 po dyan, syempre, yan pong solar natin, mag-a-absorb po siya ng kuryente from the sunlight. Dadalhin po niya yan doon sa ating inverter type sa loob ng bahay. Then, yung inverter type po, siya po yung magdi-distribute doon sa mga appliances natin using our distribution panel. So, may dalawa pong scenario dyan, yung ika-third page, yan po. So, yung unang scenario, yung ating pong solar, ang maximum po nito na nakukuhang kuryente is 1,645 watts. Na for example, marami kayong appliances, binuksan niyo yung TV, aircon, namlansya kayo. Siyempre po, ito po kasi yung primary natin gagamitin mo ng kuryente, yung solar. Okay? So nagbukas po halimbawa kayo ng maraming appliances. Naubos nyo ngayon yung nanggagaling po sa solar na kuryente. Saka naman po papasok si Meralco.
Siya muna ang unang gagamitin.
So, ako si solar po muna. Okay? So, magtutulungan po sila. Yung pangalawang senaryo po, yung nasa right side ng pamphlet, ito naman po is matipid si buyer. Halimbawa, binuksan niya lang is isang electric fan at saka ilaw. So, meron siyang sobra kasi ilang watts lang po yun eh. So, automatic po, sabi po dyan, Binibili po ni Meralco yung excess power po na nakukuha po ng solar. So, yun po yung savings po dyan. So, aside from una primary ginagamit niyo yung kuryente, pag hindi niyo naman ginagamit, automatic binibili siya ni Meralco. So, yun po yung kagandahan po ng bagong technology ng ating solar. Okay? So, kaya pag nag-out of town yung mga buyer nyo, o kaya yung activity niya is sa umaga pumapasok, pagbalik sa gabi na, so nakatipid siya. Automatic, hindi lang po ito nag-generate ng electricity. Tayo rin po ay nagiging solar farm. So, binibili po yun ni Meralco para mai-distribute naman niya sa iba. Okay? So, aside from solar panel, may libre din po tayong dalawang water tank. Isang fresh water at rainwater tank po. Sa Kaia Homes kanina, isa lang po, 500 liters. Dito po, 700 liters. Then, yung fresh water po natin is 500 liters. Ayan. So,
Po, ating ready for turnover ng mga units ni Liora Homes. Silipin po natin. Ayan. Laki po. Ganda ng ayan. So, harap. Ayan, kaya tayo. So, ito yung ating isa sa mga units. Para po units. Yeah, ito po. Laki ng units natin. So, proposed 2 bedrooms. Pero, depende po sa inyo. Ayan. Total na po ito, actual turnover po ito. So, kayo na po yung mag-design sa kwarto. Ayan, ito po yung ating mga bintana. So, may grills po tayo, no? Gaya ng lalagyan pa po yan ng net para sa anti-dengue natin dito. Ayan. Ang ating mga kapitbahay.
At ang kagandahan po dito kay Liora, ang laki po nung kanyang carport sa harap ng bahay nyo. Ang laki pa po ng space para sa inyong mga sasakyan. No? Inner unit po itong pinuntahan natin. Ang laki ng kanyang harapan. Sa harapan para sa ating mga sasakyan. Ayan po.
Agent kayo?
Oo.
Dito.
Ayan. C-joint po ang kanyang kisame. From two lane ng karsada, pagpasok mo, meron tayo dito land area. Then, yung lupa sa harap ng inyong po mga bahay ay malaki. Kasyang-kasya ang ating mga sasakyan. Ayan. From doon po sa ating wall hanggang doon po sa may pinaka meters po yata ng ano yan eh, ng tubig. So hati. Pasok ang 4 wheels nyo dito. Ang laki po. Ang laki. Yan. Ang inyo pong magiging unit dito po sa Liora Homes. Ready for RFO na po ito mga kababayan. No? Sa lahat po na naghahanap ng RFO, ready po ang ating Liora Homes dito po sa bayan ng Naic para sa inyong RFO units na hinahanap. So ito po yung phase 1 natin. Ayan. Readily available na po sila. Marami po ito. Inquire lang po kayo.